Diretsahang ang inamin ng award-winning actor na si Jhonloyd Cruz ang kanyang relasyon kay Isabel Santos. Sa kanyang panayam, inusisa nga siya kung naniniwala siya sa marriage na sinagot naman ng aktor ng oo. Tinanong din siya kung may pagkakataong hindi siya naniniwala sa kasal. Pero aniya ng aktor na ang tamang sabihin ay hindi pa niya nakikita ang para sa kanya. At para sa kanya ay desisyon ito ng dalawang tao at mahirap lang para sa isang tao. Hindi rin nakaligtas na tanungin ang tungkol sa namamagitan sa kanila ng apo ng tanyag na pintor at cartoonist na si Malang Santos. At lantaran ngang inamin ni John Lloyd na si Isabel ay girlfriend ko, boyfriend niya ako. Ito ang maikling sagot ni John Lloyd, ngunit halata ang kilig sa aktor. Aniya nakilala niya si Isabel noong lumisan siya sa Kapamilya Network. Inamin din niya na boring silang dalawa kaya wala silang maikikwento. Aniya pa na matagal na silang magkakilala, laging nag-uusap before pero hindi nag involve into something relationship. Aniya pa na mula noon hanggang ngayon ay present siya sa buhay nito. Aniya pa na malaki rin ang ambag ni Isabel sa kung ano man si John Lloyd ngayon. Gustuhin mang usisain ng iba kung ano mang relasyon meron si John Lloyd ngayon, pero inamin ng aktor na gusto niyang maging pribado kung ano mang relasyon meron siya ngayon. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.